Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng National Anti-Poverty Commission at ang mga departamento at sangay po ng pamahalaan laban sa kahirapan. Alamin po natin ang mga hakbang at programa na ginagawa po ng Philippine Statistics Authority o P S A. At ganoon na rin po ang kanilang mga aktibidad kaugnay ng pagdiriwang ng National Statistics Month ngayong buwan. Tututukan pa rin po natin yung convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission, Aksyon Laban sa Kahirapan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Undersecretary Claire Dennis Mapa mula po sa Philippine Statistics Authority o P S A para talakayin ito pong tungkol sa implementasyon ng Community-Based Monitoring System o yung C B M S sa ating bansa. Magandang umaga po, Usec Mapa. Welcome po sa ating programa.
Magandang umaga. Magandang umaga diyan at uh, maraming salamat sa pag-imbita sa Philippine Statistics Authority sa inyong programa.
Thank you for joining us. All right, let's talk about this community-based monitoring system. Ang um, pakipaliwanag nga po kung ano po itong sistemang ito, Usec.
Okay, yung Community-Based Monitoring System, uh, base ito sa uh, batas, ano, yung Community-Based Monitoring System Act, uh, kung saan yung Philippine Statistics Authority, yung implementing agency, ito yung pagkolekta ng mga datos doon sa mga komunidad.
Mm-hmm.
Uh, so sa mga barangay, uh, local government units, mga munisipyo at syudad, uh, para mag-identify ng mga uh, datos natin na magagamit sa pag-target uh, sa ating mga vulnerable sectors, ano yung pangangailangan nila, uh, ano yung mga kailangan ng uh, uh, ating mga kababayan.
Mm-hmm.
So basically, dalawa yung ating uh, objectives dito sa very important objectives sa community-based monitoring system. At the national level, itong uh, community-based monitoring system data ay gagamitin para dun sa pag-target ng mga vulnerable sectors na may uh, uh, pangangailangan, no?
Okay. Mm-hmm.
So ito yung mga social protection programs ng national government agencies tulad ng D S W D, uh, DOLE, uh, uh, Department of Health at iba pa.
Okay.
So yun yung, yun yung ginagamit natin. Uh, ang importante din na uh, gamit ay para dun sa mga local government units dahil ito ay datos mula sa mga komunidad nila, uh, na identify nila yung mga pangangailangan ng kanilang mga uh, citizens, no?
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So iba-iba yon. So ginagamit ang community-based monitoring system data for una, uh, planning sa mga program implementation at pag-evaluate din ng ating mga programa sa local government units kung ito ba ay effective, ano ba yung impact niya.
Okay. Okay.
So yun yung uh, datos uh, kailangan natin para dun sa uh, pag uh, uh, firm up ng ating mga uh, programs, no, both at the national level at the local level.
Mm-hmm.
At uh, sa Philippine Statistics Authority naman, ginagamit ito ng uh, P S A para dun sa ating mga official statistics tulad ng uh, Sustainable Development Goals at yung ating pag-compute ng uh, Multidimensional Poverty Index.
Mm-hmm.
Uh, but ito talaga, ang Community-Based Monitoring System, very important para dun sa targeting and program implementation and monitoring.
Mm-hmm. Okay, maganda yun, ano? Kasi nakikita sa isang lugar, ano ba talaga ang inyong pangangailangan and programs will match that specific problems. So how frequent po itong collection natin ng data na ito, sir?
Uh, ayon sa batas, ang uh, community-based monitoring system ay uh, uh, dapat magkaroon ng data collection ng Philippine Statistics Authority every three years.
Mm-hmm.
So uh, katatapos lang namin ang uh, twenty twenty-four community-based monitoring system, uh, sinama natin ito sa pag-kolekta din para sa census of population.
Mm-hmm.
At ang susunod naman ay uh, yung twenty twenty-seven. However, in between the, the years, no, ang mga local government units ay pwedeng magkolekta on their own.
Okay. Mm-hmm.
Uh, ito ay uh, ginagawa naman ng mga ibang L G Us at uh, tinutulungan sila ng Philippine Statistics Authority.
Mm-hmm.
Minsan kasi may mga L G Us na may mga uh, kailangan pang impormasyon na uh, pwedeng na hindi nasama doon sa uh, community-based monitoring system. So they are allowed to, uh, to do that uh, with the uh, coordination sa ating uh, Philippine Statistics Authority.
Okay, nabanggit nyo kanina iba't ibang mga agencies like D S W D, D O H, even DOLE. Ano po yung mga specific data na inyo pong kinokolekt para po doon sa mga specific programs as well of these agencies, sir?
Okay, uh, at the national level, itong mga national government agencies natin ay uh, ginagamit ang community-based uh, monitoring system data para sa pag-target ng kanilang uh, uh, mga uh, vulnerable sectors for their social protection program.
Okay.
Una kasi, napakalaki ng uh, datos na nakolekta namin sa community-based monitoring system itong twenty twenty-four. twenty-six point three million households.
Okay.
So uh, talagang ano, na-covered na talaga yung uh, uh, mga households and individuals natin sa buong Pilipinas.
Mm-hmm.
At uh, pagkatapos nito, doon sa mga datos natin ay uh, uh, binigay natin sa ating uh, ahensya, yung uh, Department of Economic Planning and Development, D E P D E V. Nagkaroon sila ng uh, model, ang tinatawag na proxy means test, para doon sa pag-target sa mga uh, vulnerable sector, at ito ay uh, uh, binigay namin sa D S W D.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
So for example, yung D S W D, uh, para doon sa kanyang four-piece program, uh, gagamitin niya yung community-based uh, monitoring system.
Okay. Opo. Mm-hmm, mm-hmm.
Mas maganda ito kasi na-identify natin sa ating uh, pag-collect ng data, uh, sino ba, for example, yung mga households na may solo parent, may mga persons with disabilities, uh, senior citizens, at iba pang mga characteristics.
Okay. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
So very, very specific talaga yung pag-target. Sa uh, Department of Labor and Employment naman, gagamitin nila para mag-identify sino ba sa household na yon ang uh, working age na let's say walang trabaho, uh, para mas uh, targeted ang pag-implement ng program.
Opo. Ayun.
So napakaganda ng ating uh, uh, datos dito sa uh, community-based monitoring system.
Mm-hmm. Alright. In terms of our poverty rate naman, ano, Usec Mapa, ano po yung mga particular standards na ma inyo pong sinet or even other agencies para properly ma-monitor po natin na o pababa na ang ating uh, poverty rate dito sa ating bansa?
Okay, yung ating uh, official poverty rate na nire-report ng Philippine Statistics Authority, uh, ito ay base sa Republic Act uh, eight four two five o yung Social Reform and Poverty Alleviation Act.
Kung saan uh, dinidefine natin uh, ang mga mahirap na individual o pamilya uh, kung saan yung kanilang kita, yung income nila ay below sa poverty threshold. Mm-hmm. Yung poverty threshold na yan ay sineset ng inter-government agencies. Mm-hmm. Uh, of course, ang nangunguna dyan yung Department of Economy, Planning and Development, uh, kasamang P S A at iba pang mga ahensya. Nagsisimula kami doon sa pag-identify ng mga minimum basic needs.
Okay.
Ano ba ang minimum basic needs ng isang pamilya o isang individual? So nagsisimula yun sa pagkain. No? So ang uh, ating kasama dyan yung uh, mga nutritionist mula sa Food Nutrition and Research Institute, yung F N R I, uh, attached agency ng Department of uh, Science, no, and Technology. So nagsiset sila ng uh, food menu. At ito ay uh, kinokos ng uh, Philippine Statistics Authority kasi may datos tayo doon sa mga uh, presyo ng mga mm.
Okay.
components ng menu na yon at uh, dinadagdag natin yung mga non-food components, mm-hmm. uh, yung gastos sa edukasyon, gastos sa kuryente, at iba pa. Uh, so ito lahat uh, sinusuma natin at uh, nagkakaroon siya ng uh, poverty threshold na tinatawag. At uh, yung mga, mga kita uh, ng mga uh, pamilya at individual mula naman doon sa aming Family Income and Expenditure Survey, kinokolekt namin yon at ikinukumpara doon sa poverty threshold. Lahat ng mga pamilya na yung kita niya mas mababa sa poverty threshold, sila yung kinoconsider na mga mahihirap.
Mm-hmm. Well, the target of the administration, single digit by the end of uh, President Marcos Junior administration by twenty twenty-eight. Are we on track? Kakayanin ito, Usec?
Okay, ang ating uh, official uh, data sa population, uh, sa ating uh, uh, poverty incidence among uh, population, no, yung mga individual, noong twenty twenty-three ay nasa fifteen point five percent.
Mm-hmm.
Uh, at ito ay uh, maganda kasi mula twenty twenty-one, uh, nasa eighteen percent, uh, bumaba siya to fifteen point five percent. Nagkaroon tayo ng reduction dyan ng uh, uh, individual na mahirap, mga two point four five million ang uh, uh, nabawas, no? So, uh, fifteen point five percent in twenty twenty-three, mayroon tayong data na kukolektahin ngayon in twenty twenty-five, uh, at saka isa pa sa twenty twenty-seven. Based on our uh, uh, analysis of the trend, mm-hmm. ay uh, may mataas na probability uh, na ma-achieve natin yung single digit. Of course, may mga threats tayo, mm-hmm. itong ating mga uh, na, na mga sakuna na naranasan natin. This mm-hmm. might uh, uh, increase poverty, but in general, yung trend niya ay uh, pababa and uh, sabi ko nga kanina, medyo high, higher likelihood na ma-achieve natin yung single digit by twenty twenty-eight.
Mm, all right. Well, ngayon po ay National Statistics Month. Ano po yung mga aktibidad na nakalinya pa na kung saan maaari pong makiparticipate din po ang ating publiko, sir?
Uh, salamat, ano, uh, uh, of course, October is the National Statistics Month at ito ay uh, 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 pinangunahan ng Philippine Statistics Authority at uh, marami tayong activities, hindi lang sa national uh, but uh, sa mga probinsya. Uh, may mga information campaign tayo, uh, data dissemination fora kung saan uh, we are sharing the data ng uh, Philippine Statistics Authority. Yung mga datos kasi ng Philippine Statistics Authority ay masyado ng malawak. Ano? Available ito, ang karamihan, uh, sa province and highly urbanized city levels.
At talagang magagamit ng ating mga uh, local chief executives doon sa probinsya, sa mga cities at mga uh, nandoon sa private sector, no, para uh, magkaroon ng uh, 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 additional input para doon sa kanilang mga programs uh, and policies. So very important ang uh, datos na nakokolekta ng Philippine Statistics Authority, and we would like to uh, uh, share this to uh, our stakeholders so that they can utilize the, the data that are being collected.
Mm, panghuli na lamang po, Usec Mapa, in terms of convergence, paano po makatutulong yung iba't ibang mga sectors and if even local government units po para po mas ma-utilize po natin itong mga data information collected by P C A to reduce poverty rate?
Okay, uh, una, uh, maraming maraming salamat dahil dito sa opportunities, ano, na binigay ninyo sa uh, Philippine Statistics Authority para mag-explain ng ating programa. Ang ating mga datos, uh, hindi lang sa community-based monitoring system, uh, may mga iba pa tayong datos, labor force survey, inflation, and, and, and others. Uh, ito po ay uh, talagang uh, uh, sinishare namin na hindi lang sa mga national government agencies but local government units. And uh, we are uh, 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 hoping, uh, very important kasi information from this uh, official statistics that they, they will utilize it.
Yes. Mm-hmm.
Uh, we are engaging different agencies and L G Us na talagang gamitin yung datos na nakokolekta natin uh, from the Philippine Statistics Authority. Of course, uh, we are also dependent doon sa mga uh, households natin, saka individuals na uh, sumasagot doon sa mga surveys and censuses ng P S A.
Yes, correct. Uh-huh.
Kasi kung wala sila, uh, hindi tayo makakapagkolekta ng uh, magandang datos. So, very important din yung participation ng ating mga kababayan doon sa mga surveys na kinokolekta ng uh, Philippine Statistics Authority.
Well, thank you for your time dito po sa Aksyon Laban sa Kahirapan. Ating po nakapanayam si Usec Mapa mula po sa Philippine Statistics Authority, ang ating national statistician. At um, of course, happy National Statistics Month po oh, sa ating bansa.
Thank you. Happy National Statistics Month.
At eto, Usec Mapa, samahan niyo ako at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon laban sa kahirapan.